Nanung magdambo man kita. Anga dambo ni ay daghan ang mga rason ngano nga magdambo kita sumala sa usa dream analyst o nga psychiatrist mo kini ang nag-study sa ato nga panguna-una. Sumala pa nga daghan ang mga rason na pwede kini basically sa ato nga utok or sa ato nga pagkatao mismo so mga experiences diay di, di book adlaw pwede mo hinungdan mga ma-process ka itong huna-huna uh, o maka-experience kita o nga, mga damgo. So, mauna yung hinungdan mga kaisuna na ato na silang giingon nga delikado no, kini nga gitawag o ka, sleep paralysis uh, explain nga mao maokini ang nahitabo samtang tulog ang usang katao kaya nabitang mabangon lang siya o siya kaya siya maglakaw so delikado kini bantayanan. Ado na sa giingon uh, nga, gyingon, nga dili makalihok ka ng mura makaingon ka nag-iurong o sa ato pang uh, panong tingon. Kung usab kita sa rapid eye movement, may mga tao nga matulong, na matulog na maglibot-libot o no, mag-circular nilang mata. So, lahi usab kini nga hinungdan sa ato niya ng brain mga kaisunan. Apa na doon ay usap ka tao na tulog uh, tulong siya na resulta sa pagkaparilisa sa iyang lawas. Sumala sa doktor na posibleng bangungot ang rason na adunay kadagalan labi na lalaki nung nga ta, sa pagkabuntag so mao kini ang atake di ay sumala sa doktor o nga nahitabo kini sa usa ka gitawag usab og sudden death uh, sa nga pagkatulog kini og dili kini rason sa pagmumot ta uh, aduna say uh, ginaingon mga na kini gitawag oga uh, nightmare disorder ang atong amang gong uh, kanunay diay nga pagdanggo sa kini ka na natural phenomenon nga sa mata ko sa bisan na uban aduna na gigmo na katang isip lamang or subconscious Kaya bitaw maguna una ka nga bilik maayo so maayo diay ay na atong practice atong kaugalingon nga atong nga ginauna kanang mga karajuan para maayo po ang atong damgo so, sa usa ka interpretasyon na uh, giingon nila na sa ato pagmata kini nightmare disorder nga wa bitaw na pagmata nato pero bukat kay atong lawas or na stress kita ang uh, maayo din nga mga damgo kung uh, hindi ka pa at kakaiba so usahay kanang gutang magdamgo kita ng mga fantasy di ba ini mata nato for sa kita so ato day nga uh, bantayan bantay atong kaugalingon para ato masaptan gyud kung sa hitabo sa nightmare disorder importante ang gitawag og science of dream paana Kadaghanan, sulod sa after matulog, after 2 hours, adunay giingon nga, rapid eye movement kon REM sleep. So sa mga nga higayon ng atong lawas, hinatok na ang atong pagkatulog. Ang nga nahitabo, pinaagin ini, adon signal gikan sa atong utok nga giila si Popons. So, sa, sa nga signal sa spinal cord, dinihigi hindi patay para malikayan sa atong lawas nga muhimok kita o gatulog So buti pa sa buti ay mga kaisunan sa mubo nga pagkaistorya, hindi na yung masigitag damgo di na hinanong kang atong tulog na balino. Sa mga adunay lang di mo na na sleepwalking disorder. So, adunay yung teorya usap nga sa atong uh, damgo, sa mga doktor kini uh, gitawag o hippocampus. So, kabahin kini sa atong utok na responsable sa pagkontrol sa atong mga giyo na una o ganigana ang uh, neocortex sa mga kini nagkontrol sa mas taas na level sa atong pagkuna-una gising sa atong utok na muhimu o mamugna ng mga meaning sa so, tanang information kada na nakadap ni ini ng nasent na kini sa atong utok sa marimang suunan sa tanan ang ana-adae kini tanan sa atong uh, pangutok o psychological so importante di ay nga mahimong okay ang ato pang ato at love, layo kita sa stress layo kita sa anxiety o gamayyo sa pagtutupag na kini nga uh, bangungot sentro mangko adunay na kini connection sa ato ang health labi na sa ato problema sa kasing kasing kini nga uh, bangungot sentro kini bitaw mukaon un ug daghan sa panihapon tapos sayo matulog importante di ay na kung adunay mga signal sa tong lawas aduna pa si connection sa atong panlawas sa binay ubang hindi na makamata kay giatake sila so kini ang hinungdan nga kini nga nato sa mata gabi dako ang koneksyon sa atong personal nga kinabuhi atol sa adlaw nga o atol sa putong tutok or buntag sa iyo na mausab kini ang summary nga pangitabo sa atong ato pangadlaw adlaw nga pagkinabuhi